Shout out pala guys sa mga content creator na nakasahod na. So sana guys matulungan ninyo ako kasi yung ads ko natanggal. So meron na po akong naipon na mga kita ko sa aking mga video. Pero natanggal yung mga ads. Maliit pa lang yung mga subscribers ko mga kabisdak, pero lahat po mga organic subscribers. So hihingi sana tayo ng tulong sa mga sikat na mga content creator na mga YouTubers. Hingi tayo ng tulong kung paano magkaroon ulit ng mga ads. Kasi yung unang-una talaga yung problema ko mga kabisdak, yung requirements. Wala kasi akong valid ID. Kasi nagpaparenew ako ng lisensya ko sa Maynila, sa Las Piñas po. Temporary lang binigay sa akin papel, hindi naman tanggap sa requirements ni ads on Reels. Yung temporary na yung ID. So kailangan daw yung tawag nito, yung mga valid ID daw dapat. So isa lang kasi yung ID ko eh. Meron ako dito barangay ID, hindi naman pwede siguro to. Ilang beses ko na to ipinasok sa requirements, pero hindi tanggap yung requirements natin sa YouTube. So sa mga content creator diyan na na may experience na ganito, sana shout out sa inyo, sana matulungan niyo ako guys, kasi sayang yung sahod ko. Kahit papaano makatikim sana tayo ng sahod sa YouTube. So yun lang po mga kabisdak, at sana mayroong mag-PBM sa akin at matulungan ako. Alright, so maraming salamat mga kabisdak at mabuhay kayo. God bless.